Good morning, everyone! Good morning! Oy, ti may sipon ti King P! Ano man? Gusto niyo labas? Alis muna kami, ha? Mm. Let's go! Come on, Mom, labas! Come on! Hi, Wapa! Ay! <laughs> Ang wapa na bata, oh! Mommy, careful kayo, baka mangaway ni si Mommy Bada, ha? Ah, si Mommy Bada at saka ito si Mommy C three Wikoy. Dalhin pala natin itong mga bag na ito, Koy. Okay, ibigay ko yan doon. Sayang din, hindi na magamit.
For today's video mga kamoma, kami pupunta ng bukid at iiwan ko muna itong mga anak kong apat ang paa. So syempre meron naman talagang maiiwan sa bahay at hindi kami pwedeng umalis na walang tao na maiiwan dito. Kung dati ano itong mga anak nating pusa at maiwan-iwan natin, pero ngayon hindi na talaga pwede dahil walang mag-aalaga sa kanila. Maaga nga po pala kami aalis mga kamoma dahil nga merong laro si Bunso sa Koronadal City. At eto na nga, magpapaalam na ako sa kanila. Si Tita Miyang naman mga kamoma, panay tago niya dahil takot nga siya kay Mommy Bada. At ayan naman si Boss Fifi, siya yung nire-respeto talaga ng lahat at hindi nila inaaway. Panay din tago ni Sito mga kamoma dahil nga ayaw niya rin makita ang pagmumukha ni Mommy Bada. Siyempre bago ako umalis nag-instruct na ako sa bahay. Kapag may naririnig silang away or kapag nangaaway si Mommy Bada at saka si Mommy C three, ilalagay na kaagad nila sa kanilang kondo. Isa rin talaga yung purpose kapag meron silang cage mga kamomay para malagay mo sila dun kapag merong trouble na nagaganap. Nandito na nga kami sa Koronadal City mga kamoma at iiwan muna namin dyan si Bunso dahil diretso kami uuwi ng bukid. Nag-stop muna saglit ang moma sa paborito niyang bread house sa Park and Go dito naman sa Surallah. At eto na nga pagdating ni Moma, ay grabe, sumalubong na kagad sa akin si Mikay, si Kikay, tsaka si Doggy. Sobrang na-amaze ako mga kamoma dahil after a month na hindi kami nagkita, tingnan niyo kung gaano sila kataba tsaka sobrang bigat din nila. Kaya sobrang napapabilib ako sa kapatid kong P W D mga kamoma, kahit meron siyang kapansanan ay hindi niya talaga pinabayaan itong mga alaga namin. O di ba dati ayaw niyo na mapunta si Mikay dito sa bukid, pero tingnan niyo kung gaano kasarap ng buhay ni Mikay dito tsaka malayang malaya siya. At heto naman, na-meet ko naman si Mingkoy mga kamoma, mataba din si Mingkoy, panay daw huli nito ng daga. Pero hindi naman niya kinakain yung mga daga mga kamoma, hinuhuli lang niya. Masarap din ang buhay ni Mingkoy dito sa bukid dahil malayang malaya siyang makakagala. Iba talaga kasi sa bukid mga kamoma ay talagang malapad yung space nila. At yung mga tao din dito ay unti-unti na rin nagiging animal lover. Dati kasi yung mga tao sa bukid ay parang galit sila sa mga pusa, pero ngayon hindi na. Malaki na rin kasi ang changes sa panahon ngayon mga kamoma, marami nang nagmamahal sa mga pusa at aso. At eto naman yung pamangkin ko mga kamoma, hindi ko alam kung matatakot ba siya or hindi. Tingnan nyo pa na yung high pero ayaw niyang hahawakan ko siya. Alam mo yung medyo kabado siya kung lalapit ba siya kay Moma o hindi. Bihira lang kasi kami magkita nito mga kamoma, kaya yan medyo natatakot kahit din kay Apa, tingnan nyo. Alam mo yung may pagkapeke ng kanyang smile na may halong takot, ewan ko sa batang ito, nakakagigil.
Pumunta pala ako sa bahay ng pinsan ko mga kamoma para lang makimerienda. Naririnig ko kasi na nagluluto daw sila ng kamuting kahoy mga kamoma, kaya syempre agad naman napasabak ang moma nyo. Hindi lang pala kamuting kahoy yung niluto nila mga kamoma. Nagluto din pala sila nitong gabi mga kamoma, ay ginawa nilang dessert. So ang sarap-sarap sanang kumain, kaso nga bawal sa akin yung gabi. Tas yan nga po pala yung auntie ko mga kamoma, ang dami niya rin palang mga alagang aso. Tingnan nyo, nakapila din sila oh. Pati rin yung mga alaga nilang aso mga kamoma, kumakain din pala sila nitong kamuting kahoy. Huwag kayong mag-alala ha, nabigyan ko na yan sila at nakakain na yan sila ng kamuting kahoy. Ang dami din pala nilang aso mga kamoma, takot yung iba na pumupunta dito kasi nga panay yung tahol nila. Pero kapag ako talagang sasabak ako, alam nyo na, normal lang naman sa aso yung pinapakita nila ang kanilang mga tapang mga kamoma, syempre dahil nga pinoprotektahan din nila yung kanilang teritoryo. Wala namang asong matatapang mga kamoma, depende lang din talaga sa tao at depende sa pag-handle natin sa kanila. Nakakaramdam din kasi ang mga aso mga kamoma at alam nila kung mabuting tao ka o hindi. Sa totoo lang, ang tunay na mabuting tao ay mapagmahal sa mga hayop. Hindi ako naniniwala sa mga mabubuting tao na mabubuti lang daw sila sa tao pero sa hayop, hindi, at mukhang hayop yung mga pag-uugali nila. Nakakatakam naman itong traditional food na ginagawa nila mga kamoma, naglalaway ako. Pero syempre hanggang tingin na lang muna tayo since hindi pwede sa atin to. At isa pa itong nagpapasarap itong paglalagay nila ng condensed milk mga kamoma. Ay naku, grabe, tulo laway na gyud tawon ko. Ang pinaka the best pa dito mga kamoma dahil nga niluluto nila sa kahoy. O diba, kakaiba talaga dito sa probinsya, lalo na kapag ka may mga tanim kang mga root crops. Pero di bali na kumakain din naman ako nitong kamuting kahoy mga kamoma, kaya okay lang sa akin. Kaya ito na nga sinilip ko kung luto na ba o hindi na, dahil ako'y magpapaalam na rin mga kamoma at ako'y uuwi na at babalik na rin ako ng city. Patapos na rin kasi yung laro ni Bunso mga kamoma, kaya uuwi na rin kami at baka maabutan kami ng ulan. Kahit papaano't nagkita kami at nagbisita kami mga kamoma, kampante na rin ako dahil meron na silang pagkain ulit. At ayan naman si Dongdong, yung aso na binigay sa akin nung Pasko mga kamoma, ang haba na rin ng katawan niya. Kaya ayan, hindi lang yung mga anak kong apat ang paa na nasa GenSan yung sinusuportahan ko, syempre pati na rin yung mga nandito sa bukid. Si Doggy naman at saka si Apa mga kamoma, yan nagpaalam na rin sila sa isa't isa. Feeling ko talaga ayaw niyang uuwi kaagad ng moma. Sige lang, babawi ulit ang moma next time. At ito naman si Lola, grabe ang dami niyang piniprepare sa akin ng mga herbal. Pwede ko na talagang gawing manggagamot itong mama ko mga kamoma. Kaya tingnan nyo, iba-iba talaga yung mga binibigay niya sa akin. Pero walang mawawala kung susubukan natin. At eto na nga, uuwi na kami at kami magbabye-bye na. Buong araw talaga kasi yung laro ni Bunso dito mga kamoma, at alam niyo na kapag kakasama ko si Apay, hindi niya talaga kayang maghintay ng buong araw. Napakalawak nga ng sports complex dito sa loob mga kamoma, kaya dito sila naglalaro, tsaka sobrang init pa. Kaya hindi ako pwedeng tumagal dito mga kamoma at lalo laging sumasakit yung ulo ko. And that's it for today's video. Maraming salamat sa panunood.